Raymond. Raymond, tama na.
I did everything for that family. Si Charlene, mahal na mahal ko yun. Tinanggap ko lahat, pati past niya. I thought it was enough para mahalin niya ako katulad ng pagmamahal na binigay ko sa kanya.
Raymond, bakit hindi ba?
I think so. Divina, I felt betrayed.
Tama na, Raymond. Nakakarami ka na.
Pabayaan mo na lang ako.
Hindi kita papabayaan.
I just don't understand bakit ngayon nangyayari to. Nagkakagulo na yung pamilya ko, sinalisihan pa ako nitong Adrian na to.
Ngayon lang ba? Baka matagal na tapos hindi mo lang alam.
Imposible, Divina. Hindi magagawa ni Charlene yun. Mahal na mahal niya ako.
Raymond, isipin mo. Si Charlene mismo yung nagpapalit sa abogado niya. At si Adrian yung pinili niya. Para saan? Para magkasama sila.
Hindi. Hindi totoo yan, Divina.
Raymond, alam kong mahirap tanggapin. Pero yan ang totoo. Pininteho ka ni Charlene.
Hindi totoo yan.
Raymond.
Hindi totoo yan.
Raymond, tama na. Nalalasing ka na. Nakakarami ka na.
I just miss my wife.
Alam ko. Alam ko, Raymond, naiintindihan kita. Pero wala siya dito. Ako, nandito ako para sa'yo.